Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Kumalat na ang balita sa East Ridge tungkol sa planong pagbubuntis ni Lynette, pero si Lynette tila nag-alinlangan kung magpapabuntis ba siya kay Doc Carlos. Unti-unti na kasing napapansin ni Lynette ang pagbabago sa ugali ni Carlos at parang nasasakal na siya dahil sobrang higpit ni Carlos sa kanya at napakaraming bawal. Tila nararamdaman na ni Lynette na parang hindi asawa ang turing sa kanya ni Carlos, kundi isang bagay na pagmamay-ari lang niya at hindi pwedeng ibahagi sa iba. Nagulat talaga si Lynette sa reaksyon ni Carlos nang makita niya si Katie sa bahay nila dahil nagalit si Carlos na nag-imbita si Lynette na hindi man lang nagpaalam sa kanya. Ang buong akala kasi ni Lynette okay lang kay Carlos na mag-imbita siya ng kaibigan niya dahil kaibigan rin nito si Katie at kailangan niya ng tulong ni Katie para sa dinner nila. Hindi kasi nagpaalam si Carlos kay Lynette na pupunta pala ang mga kaibigan niya sa bahay nila para mag-dinner at si Lynette pa pala ang palulutuin niya ng mga handa nila. Mabuti na lang at sinabi ni Doc Katie kay Lynette ang tungkol sa dinner kaya nakahanda si Lynette sa pagluluto kahit sa gabi na darating ang mga bisita ni Carlos. Hanggang sa nag-ayos na si Lynette dahil ipapakilala pa siya sa mga bisita nang biglang tinawag siya ni Carlos dahil pinagalitan siya sa suot niya dahil revealing daw at nakakahiya. Pakiramdam ni Lynette ang liit-liit niya sa sinabi ni Carlos at napagtanto niya na hindi ganyan ang pagtrato sa kanya ni R J noon at kailangan niya pang sundin ang gusto ni Carlos. Nakakasakal na yun ang sa isip ni Lynette dahil wala na siyang tamang desisyon sa sarili niya dahil lahat ng ginagawa niya ay mali sa mata ni Carlos dahil si Carlos lang ang tama. Naalala tuloy ni Lynette ang sinabi ni Annalyn kay Carlos na makitid ang utak nito at hindi naniwala si Lynette bagkus pinagalitan pa niya si Annalyn dahil inaway niya si Carlos. Parang nagsisisi na si Lynette na nagpakasal pa siya kay Carlos. Sana si R J na lang ang pinili niya dahil si R J naman talaga ang tunay niyang mahal at awa lang ang kay Carlos. Hindi masabi ni Lynette kay Annalyn at Tiang Susan ang problema niya kay Carlos. Kaya si Katie ang kinausap niya ng sikreto dahil kailangan niya ng tulong ni Katie. Si Katie kaya ang tutulong kay Lynette para makawala kay Carlos. Malaman kaya ni R J na sinasaktan ni Carlos si Lynette dahil magsusumbong si Katie? Abangan.